Ang susunod na pares na mga kandidato mula sa probinsya ng Aurora, Representative Sonny Angara at ang negosyanteng si Ginoong Ricardo Penson. Magandang gabi po sa inyo, Mr. Penson, Representative Angara.
Hello? Magandang gabi po, Ma'am Jess.
Sa pagkakataong ito, ang una ninyong pagsubok ay galing sa sektor ng mga magsasaka. Narito ang kanilang tanong.
Isang kahig, isang tuka, ganyan ang buhay namin magsasaka. Pero sa loob ng 3 dekada kong pagbubungkal ng lupa, minsan masahol pa diyan ang aking nararanasan. Pagkatanim ng binhi, 4 na buwan pa kami mag-aantay bago ito maging gintong butil ng palay na aming maipagbibili. Pero kapag minamalas at tinamaan kami ng bagyo, nangamamatay ang aming itinanim. Kaya pagkatapos namin magkahig, wala kaming tutukain. Ako si Kaapin, isang magsasaka. Ang tanong ko lang sa mga gusto magsenador, ano ang gagawin yung batas para tulungan kami, para makabawi kami muli sa aming puhunan at makapagsimula kami muli.
Ginoong Penson, ikaw ang unang sasagot.
Maraming salamat, Jessica. Sa 3 dekada na sinasabi ng ating magsasaka, makikita natin na napakaraming pinasang mga batas, ngunit hindi na ito nabigyan ng pondo para ipasatupad itong mga batas na ito. Kinakailangan alisin natin yung middleman para sa ating mga magsasaka. Yung ating NFA naging inutil na po ang kanilang mga gawain. Kinakailangan bigyan natin muna ng balikan natin yung ating original root industry. Balikan natin ang agrikultura, gawin natin itong palakihin uli natin. Kalimutan muna natin yung mga glamour industries, balikan natin yung ating growth, basic growth industry na trace natin sa agriculture. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Mr. Penson. Representative Sonny Angara, ikaw naman ang sasagot.
Salamat, Ma'am Jess. Marami po tayong problema sa agrikultura. Meron po tayong batas dyan, yung Agriculture and Fisheries Modernization Act, na nagsasabing at least every year 20 billion dapat ang ginugugol po ng pamahalaan sa lahat ng sektor ng agrikultura. That's for credit facilities para pautang po sa magsasaka, para sa post-harvest facilities tulad ng, para nga sabi ni nung isa na mawawala na po yung middleman. Kasi minsan pag walang Pagtataguan po yung mga farmers o pagsastore ng mga tanim po nila, naiipit po sila, kailangan nila ibenta kahit mura po yung presyo. So yung hindi nasusunod yun over the last 10 years kahit sa Kongreso, yung tinatawag na unimplemented mandates po ng ating gobyerno. Sana seryosohin po natin yung nakalagay po sa batas dahil nandiyan dyan na po yan, pinaghirapan na po yan ng dating henerasyon ng mambabatas. Eh sana bigyan naman natin ng sundan natin yung mandato ng batas. At yung agricultural productivity dapat sagutin po natin dyan. To be rice self-sufficient, kailangan po natin ng at least 20 to 22 million tons of rice every year. Nasa 17 million tayo. Siguro gumamit tayo ng mga hybrid breeds of rice, hybrid, para talagang matulungan natin yung magsasaka, tumaas din ang kanyang kita.
Maraming salamat sa ating ikaapat na pares, Representative Sonny Angara at Ginoong Ricardo Penson.